Ang tanong, ang mapipigilan ba ay ang impeachment lang ni Inday Sara Duterte o ito ba ay magdudulot na ng People Power three?
Eto na. Oh, kita nyo? Oh. Kita nyo ba yan? Nung nakaraan pa siya ganyan eh, di ba? Yung sa iba naman matutuloy, delikado na. Pero sa amin, chill lang kami. No? Kasi nga hindi kami, hindi rin kami excited pumunta doon. Nung nakaraan pa siya ganyan na lumabas na kayo para ano, papatalsikin na natin tong gobyernong to. Pero may lumabas ba?
Alam na ni Bongbong Marcos Junior na malapit na ang katapusan.
Yun, good day guys. Ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, pakinggan natin tong sinabi ni Harry Roque. Ano, Med medyo mahilig ito si, si spe, dating speaker Harry Roque ng mga ganitong uh, statement, no? Uh, ilang ulit ko siya nakitang uh, uh, nagpatawag o nagpahayag na na tuluyan ng pabagsakin ang gobyerno nito ni uh, ng Pangulong Bongbong Marcos, no? At uh, sabi nga natin ay sobrang sobrang excited ito, no, sa sa gagawin daw rally ng mga malalaking relihiyon just in case na matuloy, no? Pero meron ako narinig dito kay Harry Roque na ano, na hindi ko nagustuhan. Bakit? Pakinggan nyo.
Kongresista at yung dating mga kongresista na third termers, sila naman ay magiging gobernador at magmamayor. So, mabuti na lang po, eh, nariyan ang ating mga simbahan at nagagalak din po ako na bagamat hindi pa sumasali ang simbahang Katolika, abay itong si Soc Villegas na nanawag
Ito. May binabasa ba siya? Tingin ko meron binabasa siya eh. Parang medyo, oo, tingin ko meron.
na rin, no? Na dapat talaga maabala sa sobrang pamumulitika at sa sobrang korupsyon sa gobyerno ngayon. Bagamat siya po ay dilawan to the core at hindi po talaga susuporta yung kay Duterte, eh siguro hindi na rin niya naatim o maatim yung lantaran ng korupsyon at pamumulikan na nangyayari sa atin.
Yes, pwedeng totoo yung sinasabi niya. Pwedeng totoo yun.
Kaya nagsalita na rin siya. So hindi po ako magtataka kung marami rin sa ating mga Katoliko ang makipagsanib puwersa kasama ang Iglesia ni Cristo, ang at iba pang mga uh, simbahan
Pwede ba mangyari yun? Pwede. No? Pwede mangyari yun. Halimbawa, lumabas ang uh, Iglesia ni Cristo, nagrally, then pwedeng may mga sumamang ibang sekta dun sa rally, no? Uh, depende na lang. Tingin ko may permit din naman to eh. Siyempre, lagi may permit yan. At uh, yung mga sasama siyempre dun, dapat sumali na dun sa pagkuha ng permit just in case na gusto nila sumama. Pero Hindi, uh, hindi, hindi ako sure doon sa sinabi niyang ito. Eh. Tingnan niyo.
Eh, kung hindi man ang institusyon ng uh, Simbahang Katolika ay sasapi, magkakaroon din yan ng parang panawagan sa mga Katoliko na makiisa na rin.
Okay, panawagan. Okay, ang Iglesia ni Cristo daw ay mananawagan sa mga Katoliko, which is sila yung napakadami, no? <laughs> Kung daw nagkakamali, nasa eighty percent. Uh, not sure ah, pero ganun, ganun karami. Kami nasa ano lang kami, mga Iglesia ni Cristo, mga mababa lang, basta around the, uh, siguro mga wala pang ten percent dun sa hundred million. So ibig sabihin, kung sasama ang, kung makiki, kung makikisama ang mga Catholic dito, dito, dito sa ano, dito sa ano na iglesia, malaki talaga mangyayaring rally niyan. So may chance na maging million yung uh, mga tao na pwedeng sumama since uh, lalo ngayon kung holiday magaganap. Pero ito yung sinasabi ko sa inyo, yung sinabi ni Harry Roque na mananawagan ng Iglesia ni Cristo pa para samahan sila o para samahan kami sa rally, hindi ho yan gagawin ng Iglesia ni Cristo. Bakit? Yun nga ang ayaw namin, no? Isa sa mga ayaw namin na yung may mga kasama kami ibang sekta na mag, na, I mean, ma, mananawagan kami sa ibang sekta at para maging mas malakas yung force namin. Hindi, kasi nga ang pahayag, uh, kung makikita nyo ang pahayag na Iglesia ni Cristo ay uh, nagpe-prepare o naghahanda ang Iglesia ni Cristo para isang, sa isang malakihang rally. Wala, sang, wala silang sinabi doon na ano. Tingnan nyo, kahit panoorin nyo ulit, walang sinabi doon na mananawagan ang Iglesia ni Cristo sa ibang mga sekta na relihiyon para sa isang malakihang rally. Gumagawa-gawa ito ng ano, ng kwento si ano, para, ewan ko sa kanya eh. Ewan ko ba dito? Maraming sinasabi ito na hindi ko, ewan, masyadong ano, ang tawag dito, masyado excited, ganun siya. Gustong-gusto niyang mapatalsik na tong gobyernong to. So, pakinggan pa natin.
Ang tanong, ang mapipigilan ba ay ang impeachment lang ni Inday Sara Duterte o ito ba ay magdudulot na ng People Power three?
Eto na. Oh, kita nyo? Oh. Kita nyo ba yan? Nung nakaraan pa siya ganyan eh, di ba? Nung nakaraan pa siya ganyan na lumabas na kayo para ano, papatalsikin na natin tong gobyernong to. Pero may lumabas ba? Di ba wala? Bakit kasi? May duda rin ako sa kanila eh. Ayokong masyadong magsalita tungkol sa... Di ba involved sila sa Pogo? Oh. Nasa ibang bansa nga siya ngayon eh. So may duda ako sa kanya kung bakit gusto nilang uh, pabagsakin ang gobyerno. Siyempre, kung logic lang yung paiiralin mo para makalusot sila dun sa mga napipintong kaso sa kanila.
O sa mga isinampang kaso sa kanila. Di ba? O yun yung isa sa mga maiisip nyo. Siyempre nga naman, halimbawa, napabagsak mo, napabagsak na ang gobyernong ito, wala na itong mag- magagawa. Di ba? Lalo na kung yung mga uh, yung mga nandito sa mga authority na pwedeng kumalawit sa kanila ay mas madali nang kausapin dahil nga wala na yung nagbubulong sa kanila na na sabi nga natin ay master, no? Yung master na nagpapagalaw para kalawitin sila. So yun yung isa sa mga posibleng agenda. Nung nakaraan pa sila nagtatawag, nakikita nyo ba? Nung nakaraan pa sila, puro attempt sila na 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 magkaroon ng malakihang rally para mag-aklas dito sa gobyerno natin na hindi gagawin ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Bakit? Kasi ang Iglesia ni Cristo guys, tingnan nyo ha. Ang Iglesia ni Cristo guys, unang-una na disiplina namin ay igalang ang aming mga leader. Kasama na ang leader ng bansa natin, yung mga leader ng bansa natin. So hindi hindi gagawin ng Iglesia ni Cristo na magwelga para lang patalsikin yung uh, yung Pangulo, no? Unless, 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 no, na ang Pangulong uh, iyon na na tinutukoy, halimbawa lang, ay gumagawa na ng masama at uh, hindi na maganda yung uh, pwedeng maging uh, kapalaran, lalong-lalo na, na naming, ng, naming mga Iglesia ni Cristo, doon kami rin lalabas. Ibig sabihin, pwede rin namin gawin na uh, magrally para mapatalsik siya, kasama na ng ibang mga gustong mapatalsik siya. Kasi nga, kapakanan na namin ang, o kapakanan na namin, lalong-lalo na ng mga Iglesia ni Cristo, isa yun sa mga magpapalabas sa mga Iglesia ni Cristo para magrally. Pero itong uh, itong administrasyon na to, wala namang ganun nangyayari. Okay? So kasi nga, ang, ang kapakanan, no, unang inuuna, inuuna ng uh, pamamahala ang kapakanan ng mga kaanib dito. Okay, hindi, then kasunod na syempre ang taong bayan. Since uh, sama-sama rin naman tayo dito sa bansa natin eh. 'Di ba? Tuloy natin tong eh, ewan ko dito. Tuloy natin.
Well, siguro naman kung talagang alam nilang bumasa ng uh, kumbaga usaping politika, alam na ni Bongbong Marcos Junior na malapit na ang katapusan.
What? Wala talaga to eh. Ewan ko ba dito? Lagi siyang ganito eh. Isipin niyo yun ah, yung, ini, yung, yung pine-prepare na rally ng Iglesia ni Cristo, ikinonvert niya para sa isang malakihang rally, no, nasasamahan ng maraming tao, mas maraming tao, no, mga relihiyon, mga sekta, para mapatalsik daw si Pangulong Bongbong Marcos. Yun daw yung mangyayari. At yun yung gustong-gusto nilang mangyari.
Di ba? Pero ang totoo, kung sakaling lalabas man ang Iglesia ni Cristo na sa sa panahon nga, sa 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 mga oras na to guys, wala pa rin, no. So hindi hindi naman kami excited na pumunta diyan eh. No? Kasi nga sinasabi ng iba, wala na daw rally, hindi na daw matutuloy, ganyan-ganyan. Yung sa iba naman matutuloy, delikado na. Pero sa amin chill lang kami, no? Kasi nga hindi kami hindi rin kami excited pumunta doon. No? Sino bang may gustong ano? <laughs> Diba? Sino bang may gustong pupunta ka doon sa lansangan, mga abala ka ng mga tao para sa isang prinsipyo? 'Di ba? Mahihirapan ka doon. 'Di ba? Mas maganda kung ma, kung kung makamit na agad yung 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 ninanais nyo nang hindi mo na kailangan lumabas ng ng ano, ng kalye. Pero sa oras nga na nangyari yun, alam niyo naman kung paano gumalaw ang Iglesia ni Cristo, di ba? Laging ano, decisive yan. Kapag sinabi ng Iglesia ni Cristo na gagawin namin, gagawin namin to. Dahil hindi nga kami driven lang ng kung sino. No? May mga sinusunod kaming aral na kailangan maisakatuparan namin yun. Hindi pwedeng hindi. 'Di ba? Ganun, ganun ka driven ang Iglesia ni Cristo. Kahit sa mga sinasabi nilang corruption. Hindi gaya, mismong si ano, mismong si si Pangu, si dating Pangulong Duterte na nagsabi na hinding hindi nyo kayang kurapin ang mga Iglesia ni Cristo. Hindi basta-basta nakukurap yung mga yan. Mm. 'Di ba? Kasi dati daw siyang mayor. Naalala niyo yung sinabi niya sa Quadcom? Isa yun sa mga patunay, no, na hinding-hindi talaga basta sa makukurap ang Iglesia ni Cristo. Kasi Cristo kasi nga ganun eh. Driven kami ng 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 mas mataas, yung tinatawag na higher power. Hindi kami ano, hindi kami katulad ng iba na ganun-ganun lang na sige, give give up na kami. Uh, indulge na kami. Sawsaw na kami dyan. Okay lang yan kahit masama, go. Kahit makakaperwisyo ng iba, go. Di ba? Kahit uh, kahit alam naming masama na yung kauuwian, go lang. Kahit hindi maganda yung uh, uh, pwedeng uh, isipin ng tao. Di ba? Kahit, kahit alam na alam mong masama, go ka pa rin. Di ba? Eh itong gagawin ng Iglesia ni Cristo, hindi ito para patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin naman para kampihan si V P Sara. Kundi para doon sa pagpipigil na ma-impeach si V P Sara para hindi dire-diretsong magkagulo ang bansa natin. At napakaraming ang aasikasuhin, sabi nga. Hindi, hindi natin kailangan suportahan yung gusto ng ibang tao na magkagulo ang gobyerno natin. 'Di ba? Tingnan niyo sa South Korea, 'di ba?
Oh, nung nakaraan nag-declare yung uh, presidente ng South Korea ng martial law. Biglang bagsak ang ekonomiya nila. Then nagkaroon ng impeachment. Yun nga lang, swerte ng uh, uh, South Korean president kasi hindi siya basta-basta na-impeach nung nakaraan. Kasi nga, marami pa rin siyang kaalyado doon at ang uh, at tingin ko, no, ang isang agenda ng mga ayaw pumirma sa impeachment ng presidente ay para matigil na yung gulo nila. Kasi sobrang gulo na nga sa bansa nila nung mga oras na yun. 'Di ba? Magkakaroon ng ano eh, magkakaroon ng matinding kaguluhan sa oras na uh, yung power na yun ay mawala. At isa pang problema siguro nila, sino ang kukunin nilang kapalit? Magmamak election? Eh, mahirap naman ang mock-election. Baka naman sa mock election, ang biglang maihalal yung hindi nila gusto. O baka mamaya ang maihalal, tuta pala ng South, ay sorry, tuta pala ng North Korea. Hindi nila alam yun. Di ba? Yun ang pinag, yun ang, yun ang malaking duda nila eh. Kasi baka mamaya nakapasok na ang North Korea sa bansa nila. At yung papalit doon ay baka mamaya tanggalin na yung democratic uh, ano nila, no? Pagiging democratic country nila na igagaya na sila sa North Korea kasi nga ganun ang mangyayari, parang uh, uh, mahina na yung bansa nila kasi napasok na sila. Di ba? Dito sa Pilipinas ganun din. Although walang banta sa atin ng katulad sa North Korea, eh meron namang banta sa atin na pwede tayong maging ano, mapamahala, mapamahalaan tayo ng hindi naman natin gusto at uh, uh, ang agenda lamang ay ano, para sa pansarili nilang kapakanan, di ba? Tuloy pa natin to, tingnan lang natin itong ano.
Pag hindi niya tinanggal ang kanyang pinsan as speaker, pag hindi niya ipinigil ang lahat ng mga paninira sa Duterte, goodbye Marcos Junior in the same way
Mm. Di ba? Kita niya, galit na galit ito kay ano, Martin Romualdez, kay Congressman Martin Romualdez. Pero sa totoo lang, ewan ko, parang pag sa akin kasi mabilis din ako makiramdam eh. Pag sa akin, bahagyang naniniwala ako sa kanya dito kay Speaker Harry Roque, no? Bakit kasi gano'n na lang yung control, no, ng uh, nitong si Martin Romualdez sa Kongreso, no? Isa rin yun sa nag-iisip ako eh kung bakit ganun ka katindi yung control nila at bakit parang sobrang grabe yung ano nila, yung focus nila dito sa uh, sa mga Duterte. At ito mga Duterte naman bilang ganti, di ba? Since marami rin silang supporters, di ba? Gustong-gusto rin nilang Lamukusin yung ano, administrasyon. Tuloy natin.
na nag-goodbye tayo kay Marcos Senior Ang problema sa, kasi sa kanila, minamaliit nila ang people power. Dahil akala nila, dahil nasa kanila
No? No? Hindi, hindi. Ito, si, si <laughs> magiging Senator Harry Roque na tuloy. Ito si Harry Roque, no, wala naman na siyang katungkulan ngayon. Nasa ibang bansa siya, nagtatago, di ba? Sari-sari ang ano niya eh, di ba? Paano mo nasabi na minamaliit na lang people power? Nag-iisip ba siya? Hindi mo pwedeng maliitin ang people power. Ang taong bayan ang pinakamalakas. Hindi, hindi iisipin ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Ang taong bayan ang pinakamalakas. Alam na alam ni ng Pangulo yan. Matalino ang Pangulong Marcos eh. Ito si P B B M. Matalino to. Nakita na nga niya sa tatay niya yun. Tapos hindi pa siya matatakot. Nakita na niya yung nangyari sa tatay niya eh. Di ba? Si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Nakita na niya yun. At hindi hindi niya malilimutan yun, syempre. Tapos sasabihin mo na hindi natatakot sa people power ito si Pangulong Marcos. Kasi nga, meron siyang meron siyang gustong iparating dito eh, na ibinabaon niya sa sa utak ng mga Pilipino na ang uh, pag-iisip ni Pangulong Bongbong Marcos ay kayang-kaya niya mga Pilipino, na hindi siya natatakot sa people power or ganyan. Sa totoo lang, kapag itong bansa na to, itong Pilipinas, nagkaisa, kahit sino pa na loko-lokong malakas na leader ng bansa natin na masama ang gustong uh, gawin sa Pilipinas or hindi magandang hangarin, napakadaling pa, patalsikin. 'Di ba? Kung lagi lang tayo nagkakaisa, kung lagi lang may kapayapaan dito sa bansa natin at nagkakaisa ito, matatakot ang mga leader na yan na gumawa ng masama dito sa bansa natin.